Hello mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Disyembre katorse na tayo, dos mil twenty-three. Ngayong araw ay ginugunita din natin ang pag-alala sa isang kilala na pari ng mga Karmelita, ang kanyang kapiestahan, San Juan de la Cruz. Alam niyo si San Juan de la Cruz ay isang uh, Karmelita na pari at uh, taglay niya ang karunungan sa kanyang uh, pagkatao at uh, uh, sinubukan niyang uh, uh, ipaalaala sa mga kasama niyang Carmelite ang mamuhay ng simple, mamuhay ng may kabanalan at mamuhay ng naaayon sa uh, kanilang pangako na manatiling tapat sa kanilang pagpapahayag ng kanilang pananampalataya bilang religious, no? At si San Juan de la Cruz ay nagsimula at siya ang namuno na baguhin ang pananaw at uh, pag-unawa ng buhay ng isang religious. Kaya uh, naitatag yung Order of Carmelite Discalced. Sila yung mga kapatid naming mga pari Karmelita na kahit uh, hiwalay man sila sa kabuuang uh, order ng Carmelites, ngunit kaisa namin sila sa pagpapahayag ng buhay relihiyoso, buhay Karmelita. Si San Juan de la Cruz ay kilala sa kanyang napakalalim na karanasan, lalong-lalo na sa usapin ng pagmamahal at uh, pag-unawa sa buhay, buhay na may pananalig, buhay na may uh, pagtitiwala sa Panginoon gamit ang kanyang karanasan, gamit ang kanyang kaalaman upang mapagtibay pa ang kanilang kaniyang ugnayan sa Diyos at sa tao, sa kapwa, lalong-lalo na sa usapin ng paglilingkod. Pagdasal natin sa araw na ito ang lahat ng mga Karmelita sa buong mundo na sila ay maging matatag sa misyon na maipalanag, palaganap ang paghahari ng Diyos, lalong-lalo na sa pamumuhay ng may buhay panalangin. Sa araw na ito, ang ating uh, pagninilay ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo onse, versikulo onse hanggang kinse. Jesus said to the crowds, "Amen, I say to you, among those of women, there has been none greater than John.
the Baptist, yet the least in the kingdom of heaven is greater than he. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent are taking it by force. All the prophets and the prophesied up to the time of John. And if you are willing to accept it, he is Elijah, the one who is to come. Whoever has ears ought to hear. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Alam niyo, sa buhay Kristiyano, kailangan talaga nating magkaroon ng tapat na pakikinig. Kahit saang aspeto, uh, pagkulang tayo sa pakikinig, hindi natin maunawaan yung, yung mga nangyayari, lalong-lalo na kung pag-uusapan din ang pagpapatibay ng ugnayan. Siguro, mas magandang tingnan din natin ng mabuti yung, yung ating kapasidad na makinig. No? Nakikinig ba tayo o baka gusto lang natin na tayo lang din ang pakinggan? Siguro bilang Kristiyano, bilang mamamayan, uh, pagtuunan natin ng pansin yung pag-unawa sa mga pangyayari sa pamamagitan ng pakikinig. Dahil sa pakikinig, kung tayo ay nakatuon ng mabuti doon, mapagnilayan natin at maunawaan kung ano yung sinasabi ng nagsasalita, no? So siguro para sa akin yun yung pinakamagandang tingnan natin. Tanungin natin ang ating mga sarili, kailan ba tayo nakinig ng mabuti sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga tao na nangangailangan ng pakikinig. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming makinig upang sa gayon ay maunawaan namin ang iyong kalooban. Ang pakikinig ay isang paraan na uh, maipadama namin sa bawat isa ang pag-unawa ng totoong pangyayari. Amen.